I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talagang pinag-uusapan na nga ngayon sa social media ang new project ng ating Donny Pangilinan. Matapos nga ang finale ng How to Spot a Red Flag ay meron na naman tayong aabangan sa ating Donny Pangilinan. At ito nga guys, ang pag-uusapan natin. Dahil usap-usapan na nga rin na magkakaroon nga ng new judge ang PGT Season 7. At talaga namang ayon nga rito, got to prepare for this powerful combination. At talaga namang kagabi nga guys, ay nalaman na nga natin kung sino-sino ito. At ito nga guys ay isa nga ang ating Donny Pangilinan sa magiging judge dito. At makakasama nga rin ng ating Donny Pangilinan dito, ito ang si FMG, Eugene at si Kathryn Bernardo. At talagang pinakilala nga sila bilang powerful judges ng PGT Season 7. At makakasama nga rin dito ng ating Donny Pangilinan, ito nga ang sila Kuya Robbie as host at si Melay na talaga namang magbibigay kulay nga raw dito. Kaya naman talagang umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil alam naman natin na talagang ito ang ating Donny Pangilinan ay deserve nga itong ganitong project dahil magaling nga itong aktor at pagiging hurado na napatunayan nga rin na mag-judge nga ito sa It's Showtime. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.